Los Angeles Lakers inopera ng Toronto Raptors para kay Bruce Brown. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay kailangang humanap ng mga paraan upang mapabuti ang kanilang listahan matapos mawala si Klay Thompson at iba pa sa mga unang yugto ng libreng ahensya. Sa pamamagitan ng mga asset ng kalakalan upang mapabuti ang kanilang listahan, nakahanap si Zach Buckley ng Bleacher Report ng deal na gagawin iyon. Nagmungkahi siya ng deal na magpapadala ng tatlong mahahalagang asset para kay Bruce Brown ng Toronto Raptors. Ang panukala ni Buckley ay ilipat si D'Angelo Russell at higit pa. Ang Lakers ay makukuha si Bruce Brown. Makukuha ng Raptors si D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at 2025 second round pick sa pamamagitan ng Los Angeles Clippers. Kailangan ng Raptors ng isang tao upang makita si Brown bilang kanilang nawawalang piraso na nagdudugtong sa tuldok. At marahil ay hahanapin ng Lakers ang ganitong uri ng shake-up, isinulat ni Buckley noong Hulyo 10. Hindi sila naging ganap na komportable kay Russell, halos hindi sila naglaro si Jalen Hood-Schifino bilang isang rookie, at hindi sila maaaring maging masyadong malapit sa second rounder na iyon. Gayunpaman, maaaring naramdaman ng Toronto na may pagkakataon si Jalen Hood-Schifino na umunlad sa isang mas pasyente na nakatuon sa pag-unlad na kapaligiran kaysa sa Lakers. Hindi rin ito mangungutya sa pagkuha ng isa pang second rounder kahit na malamang na hindi ito magiging mahusay isa. Para naman kay Russell, makakatulong siya na pasiglahin ang pagmamarka at pagbaril. Ngunit sa totoo lang, malamang na pumunta lang siya sa pwesto ni Brown bilang isang serviceable na veterano na naghihintay ng isang win-now shopper na kumilos para sa kanya. Ayon kay Anthony Irwin ng Lakers Lounge, mukhang nahihirapan ang Los Angeles Lakers sa paghahanap ng mga trade partner. Sinabi ni Irwin noong Hulyo 3 na tumawag ang Lakers tungkol kay Brown, ngunit gusto ng Toronto Raptors ng first round pick na hindi niya pinaniniwalaan na gustong ilipat ng Lakers. "Narinig ko na tumawag sila sa Toronto tungkol kay Bruce Brown," sabi ni Irwin gayon man. "Ang parehong issue na nararanasan mo, gusto nila ng first round pick para kay Bruce Brown. At sa palagay ko ay hindi gustong isuko ng Lakers ang first round pick para kay Bruce Brown. Ilagay ang pangalan ng X doon at alinman sa koponan na iyon ay gusto ng Austin Reaves na isang non-starter sa Lakers o gusto nila ng isang first round pick at talagang pinanghahawakan ng Lakers ang first round pick na iyon. Kung ang hold up ay isang first round pick, Ang Lakers ay maaaring makakuha ng ikatlong koponan na kasangkot upang kunin si Russell at magpadala sa kanila ng isang first-round pick sa Raptors. Ang Los Angeles Lakers ay kulang ng 3 and D wing sa kanilang roster, lalo na ang isa na kayang gawin ang ginagawa ni Brown. Si Brown ay isang malaking bahagi sa Denver Nuggets championship run noong 2023 na bumaril ng 35.8% mula sa 3-point range sa 3.2 na pagtatangka bawat laro. Medyo bumaba ang kanyang mga numero sa mga tuntunin ng 3-point shooting nitong nakaraang taon, ngunit ito ay maaaring dahil sa paglalaro sa 34 na laro sa isang opensa ng Toronto Raptors na nahirapan. Kung siya ay nasa paligid nina LeBron James at Anthony Davis, katulad ng kung paano niya kasama si Nikola Jokic, makikita niya ang kanyang sarili na mas bukas kaysa noong nakaraang season. Kailangang umasa ang Lakers na babalik si Brown sa porma mula sa three-point range dahil napatunayang siya ay isang mahusay na three-point shooter. Kung kaya niya sa kanyang kakayahang maging pangunahing tagapagtanggol sa pinakamahuhusay na manlalaro ng iba pang mga koponan, ang Lakers ay magkakaroon ng 27 taong gulang na wings na maraming magagawa para sa kanila.